Good morning guys! Yan. Isang magandang umaga sa inyo. Bless na naman tayo ng isang bagong umaga. Today, pupunta ako sa Malasa. Yan. Dito yun sa may Bamban. Ang labas ko ay sa Mabalacat Gate. So from Angeles, andito na ako ngayon sa may picnic ground. Palabas na ng Mabalacat Gate. Yan. So, tara. Samahan niyo ako. Grabe yung traffic sa papuntang palengke, oh. Papuntang Mabalacat Gate. Yan. Ayan, oh. Pangalan pa lang, alam na na akyatan. Kasi, ayun, welcome to Rolling Hills daw. Yan.
So dito tayo papasok sa Mainang. Ayan, going to Malasa. So tara, samahan niyo ako. Kaya na tayo. So ito, ayan. Bungad pa lang guys. Talagang paakyat na siya. Taas na ng gradient niya. Tingnan natin yung gradient niya. 14.6 yan. 15. 15.3. Ayan. So naglalaro siya sa ano, 15.13 yung gradient ng bungad niya. Ayan, bungad pa lang. Tapos kakanan dito. Sa tumbukin lang yung daan na ano, sementado. Yun, no? Sarap dito. Kabila, bukirin. Tapos sa harapan mo, ano, mga bundok. So itong daan na to, papuntang Malasa, ay halos ano siya, akyatan. Meron akong mga escort guys. Ayun o, sa likod. <laughs> Ayos. Safe na safe ang ride. Paraiso D-side. May paraiso dun. Yan na. Una na yung mga ano, escort ko. Gradient check. 7. Yan. 8. 8.8, 9. Yan. Tumataas siya. Cambio tayo. Yan.
Camp West Coast. Yun, akyatan na tayo. So dito guys, tulad ng sinasabi ng mga karamihan sa akyatan, ito yung ano, sikreto. Maintain mo lang yung ano mo, pace mo. Yung tolerable ba? Yung kaya mong akyatin, pero meron siyang laman yung sipa mo. Kasi di ka rin pwede sa gaanong magaan. Kasi pag masyadong magaan, madali kang mapapagod. So yun yung magandang practicein sa akyatan. So tuturuan ko kayo ng pinaka-basic na technique. Huminto kayo. Yan. Tapos, magpahinga muna. I-enjoy mo yung paligid. Yan. Kaganda ba naman ng tanawin? Siyempre kailangan mong ma-appreciate. Kailangan mong i-appreciate yung ganda ng tanawin. Kaya nga nag-drive eh. Di ba? Para masilayan yung ganda ng kalikasan. Ano? Yung pakyut yung daan. Sarap dito. Presko, ang lamig. Yan. Hindi ko lang alam kung nagdadahilan-dahilan na lang ako. Ito. <laughs> Dahil akyatan dun eh. <laughs> Pero maganda na rin yun magpahinga. Yan, di ba? I-enjoy natin. May mga baging-baging pa. Tapos sa baba, sapa yata. Sapa nga, naririnig ko yung tubig. Oh. Ganda. Presko. So, dun yung aakyatin natin. So, tara na guys. Padyak na ulit. Laban. So, eto na guys. Start na ng akyatan. Nakita nyo ba guys? Kung ano yung pinaka matinding technique ng pag-akyat.
Huwag niyong pipilitin. <laughs> Huwag niyong hayaang mag-suffer yung sarili niyo. Di ba? At least para ma-enjoy niyo yung ano, yung paligid. Tsaka yung pagbibisikleta. Hindi yung pagdating dun sa may dulo, sa destinasyon mo, ay hindi mo man alam kung ano yung mga nangyari. Yung ano ba? Yung journey mo papunta sa destinasyon mo ay hindi mo na-enjoy. Kasi nga, masyado kang pagod. So yung attention mo nasa ano, pagod mo. So, ganda talaga yung na-enjoy mo yung paligid. Yan.
Yung iba, sa ganitong akyatan talaga sila nag-iensayo.
Ah!
Kadalasan yung mga sumasali sa mga kompetisyon. Unlike sa kagaya ko, na di naman kalakasan. Yung nilalasap lang ang ganda ng kapaligiran at mag-explore ng mga daan. Oks na oks na ako sa ganito.
Oh! Gradient 16. Yan. Ah, nakyata na naman. Gradient 17. 20 yan. Oh. Yan. So dito na ako sa arko ng barangay San Nicolas. Sitio Mainang yan. So, syempre guys, hinto muna ulit. Kasi pagod. Yan ba naman yung inakyat ko? May nakita akong tindahan yan. So, karga tayo ulit dito. Bibili ako ng soft drinks. Naipabili po ah. Soft drinks. Opo. Coke po, Coke. Yan.
Hello. Bawaw. Pagod na yung kaibigan ano mo, Melvin. Nakatali ka? Oo, tama yan. Kasi kung hindi ka nakatali, baka inabol mo na ako. <laughs> Aba ba? Maakyat ka ah. Gusto mo, Kok? Yan yung maganda dito sa pamumuhay dito sa may bundok. Yan. Ayan o. Yung harvest ni tatay. Meron siyang mga talong natanim dito sa may ano niya, backyard yan. Tapos meron din mga gabi. Tay. You know. Tay, kini kayo po makatok ng kanyan. Ah, balik kayo po niya. Oh, nampo lagi ito.
Adring.
Ah, Tanga Drink Cruz, yan. Opo, good morning po. Ipapasyal-pasyal ko ganyan yan. <laughs> Napasyal ako dito. Lalaki ng mga tanim nyo dito, mataba yung lupa nyo dito, tay. Yan. <laughs> Si Tay Drink Cruz. Yan. Yun yung matatagpuan nyo na ano, tindahan. Dito sa may ano, arko ng Mainang. Yan. Pag nandito na kayo sa San Nicolas. Bali, ito yung tindahan niya. Yan. Ayun yung arko. From here, yan. Dapdap Road. Tapos makikita nyo yung sign na to. Baba tayo dito. Yan. Dito tayo yan. Magra-right. Ito yung papuntang Malasa. Bali, ito yung daan na pababa. Papuntang Malasa. Ito yung, so, tutumbugin niya natin yung ano, dapdap. Dito tayo. Doon, left. So, diretso ito. Tutumbugin yung daan. Tapos, right. Kakanan tayo dito, guys. Tapos, left naman dito. Para after natin ng ito yung daan. Tapos, nag-right ako dito. May basketball court. Dire-diretso.
Yan. Lalabas tayo dito na sa may eskwelahan. So from here, dito tayo yan. Dito tayo. Sa kaliwa. Tapos, ay, kakaliwa na ulit dito. Bang! So yapin po, kanya po yung papunta Malasa. No, salamat po. Yan. O, pagkaliwa natin, dire-diretso na lang. Malasa na. Ayos. Ayun yung mga matatanaw dito. Nasa kabundukan na tayo. Yan. Ang presko. Ayun o. Ayun. Ang cute. <laughs> Gilit ng mga kambing. Yan, akyatan. Tingnan natin kung ilan yung gradient dito. Yan, 16, 15. Yan. Oh, grabe guys yan. Pag ano, paakyat, matarik na ganyan. Dahan-dahan lang dapat yung pacing. Dapat ganun lang yan. Ha? Hingal na ako. Grabe. Kita nyo naman yung pacing ko. Nasa dos lang. Oh. Ayun kasi oh. <laughs> Hindi mo kaya sipain. <laughs> Kung kaya mong lakarin, lakarin mo muna. <laughs> Grabe. Ang sakit. Woo! Yan guys. Habang naglalakad pa konti-konti, yung na-enjoy mo yung tanawin na ganyan. Yan. Ang sarap. Tapos mag-coke ka muna. Yan. Woo! Woo! Refreshing. Ayos. Pero tatapusin ko to. Huwag kayong mag-alala guys. Makakarating tayo sa Malasa. At ipapakita ko sa inyo.
So yung mga kalat natin guys, lalo na mga plastic na ganyan, dalhin natin. Huwag natin itapon basta-basta. Yan.
Tara. Pagkatapos ng pahinga, pag-refresh. So, tuloy ulit. Padyak ulit tayo.
Grabe guys. So yung pupuntahan natin, medyo malayo pa doon. So, yan. Ito yung problema. Hindi ko na alam ngayon saan yung papuntang Malasa. Yan. Bossing, papuntang Malasa po, diretso? Ah, sige po, salamat. Nag-iba na kasi yung daan. Ito, oh. Paano na, paliko na siya. Yan. Dahil ginagawa nga yung ano dito. Ito yata yung sinasabi nilang bypass road. Ayos. May nadaanan tayong gravel. Kaso nga lang, madulas yung gulong. Puno ng ano eh. Puno ng putik yung gulong ko. Yan. Yan, ayos. Sige. Bossing, saan papunta yon? Clark?
Opo, 125.
Pwede naman sa bike, no? Ito, papuntang New Clark City na. Ah, okay. Salamat, bossing. Pakyat naman tayo. Ito, gravel. Ayos to. Yung daan ko dapat dun sa kabila. Ah, dito madulas. Bato. Sige. Abot pa ako sa kabilang daan. <laughs> Dulas kasi. Balik tayo. Para right of way naman. Ayan. Ha. Yan. Ayos. Time check guys. Alas 9 na ng umaga. Ayan. Pero preskong presko pa rin. Ayan. Sarap talaga dito. Kahit yung hangin, malamig pa. So ano na to? Sitio Anupol. Ayan.
Walang katapusang akyatan. Ang hahaba ng mga ahon dito. Naku po. Grabing daan. <laughs> Yan yung mga pagsubok na kailangan pagdaanan. <laughs> Pagdating sa dulo sigurado may kapalit na maganda yan. Gradient guys, 21 yan. 22. Ayos. Tapos yung pagdating mo dito sa akala mo yun na. Pero meron pa paakyat, ayun. <laughs> May nag-aabang sa atin, ako po. Ayan. <laughs> Ay nako. Peace man, peace. Buti na lang. Kung hindi mapapabilis yung ahon ko. <laughs> Chicken, chicken. Chicken, chicken, chicken. Chicken, chicken. Hoop. Ah. Morning po. Morning. Lakad tayo dito. Maraming kalaban. Whew. Nilakad ko na guys. Dami natin kaibigan kasi dito. Ayan oh. Baka maging sanipa ng ano natin to. Pagsemplang. Malapit na lang siya. Ayun oh. Doon na yung ano, daycare ng Malasa. Ayan. So hanggang doon tayo. Sarap. <laughs> Sabi ko naman sa inyo, makakarating tayo pa konti-konti. At least na-enjoy natin yung daan. Yan yung tanawin. Yun yung pinaka-importante. Yung masaya tayong makakarating. Paano natin tinapos. Yan. Ito na yun guys. Yan. Dito na tayo sa tapat ng Malasa Daycare. Yan. Ang saya. Ang sarap makita na bumalik na yung ano dito. Last na punta ko dito, sarado pa to. Kasi nga sa pandemya. Yan. Ngayon, sarap makita ng mga bata. Oh.
Liliit oh. May mga ano na. May klase na, bumalik na yung ano, yung school, <laughs> yan. Ayos, peace. Hello. Peace. <laughs> Hello. <laughs> Cute na mga baby. <laughs> Hello po, good morning. Yan. So yan guys, natapos na yung ride natin dito sa Malasa. Yan. So hanggang sa muli, samahan niyo ako sa mga susunod pang rides. Your captain, riding out.